Guys, tandaan niyo mabuti, nakadepende pala sa ating mindset about money kung magkano ang pwede nating kitain. For example, ang mindset mo about money is yung one hundred thousand per month, napakalaki na. Pag may nag-alok sa'yo ng one million per month ang pwede mo kitain sa isang opportunity, anong gagawin mo? Itatapon mo. Kasi ang laki, hindi kasya sa kawali mo. Amazing morning everyone! Meron ako ikwento sa inyo tungkol ito sa money mindset. So, merong dalawang maglolo na namimingwit ng isda. So, pag ano ng lolo, ah, ang laki ng isda, sabi niya, bad trip, tapon niya. So lahat ng malaki, bad trip siya, binabalik niya sa tubig, tinatapon niya. Pag maliit, tuwang-tuwa siya, sabi niya, apo, shoot! Ay, ang apo, may dala na timba eh. So ang apo, sabi ng apo, Lo, explain mo nga sa akin, bakit mo tinatapon yung malalaki at itong maliliit lang ang nandito? Sayang naman po yun. Sabi ng lolo, tara sa bahay, doon ko'y paliwanag. Dumiretso siya sa kusina. Pagdating sa kusina, kinuha ni lolo yung kawali, ang liit lang. Kasya lang doon yung isdang maliliit. Sabi niya, tingnan mo apo, kung yung malaking isda ang kinuha natin, paano magkasya dito sa kawali natin? Anong moral lesson? Sobrang simple. Yung fish, yun yung money. Yung kawali, yun yung mindset. So guys, tandaan niyo mabuti, nakadepende pala sa ating mindset about money kung magkano ang pwede nating kitain. For example, ang mindset mo about money is yung one hundred thousand per month, napakalaki na. Pag may nag-alok sa'yo ng one million per month ang pwede mo kitain sa isang opportunity, anong gagawin mo? Itatapon mo. Kasi ang laki, hindi kasya sa kawali mo. So ang lesson nito, lakihan mo yung kawali mo. Lakihan mo yung kawali mo para magkasya yung opportunity na maialok sa'yo, hindi mo basta-basta itapon. So yun lang, maraming salamat. So keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless. So ang lesson nito, lakihan mo yung kawali mo. Lakihan mo yung kawali mo para magkasya yung opportunity na maialok sa'yo, hindi mo basta-basta itapon. So yun lang, maraming salamat. So keep safe, stay healthy, never give up. See you at the top. God bless.